Isang magandang magandang araw mga kataktika. At ang pag-uusapan natin ngayong araw na to ay ang pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng gulay. Ang pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng gulay sa sariling bakuran ay maraming benepisyo. At yan ang ating pag-uusapan sa araw na ito mga kataktika. Muli, isang magandang magandang araw sa inyong lahat. Napakagandang pag-usapan ng dalawang mahalagang aspeto ng pamumuhay na hindi lamang nakakapagbigay ng sustansya kundi nagbibigay din ng pakinabang sa ating kalikasan at kabuhayan, ang pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng gulay sa ating mga bakuran. Sa panahon ngayon kung saan tumataas ang presyo ng pagkain at nagiging hamon ang masustansyang pamumuhay, bakit hindi natin samantalahin ang oportunidad na nasa ating mga bakuran? Ang pag-aalaga ng manok ay nagdudulot ng sariwang itlog, karne at natural na pataba, habang ang paghahalaman o pagtatanim ng mga gulay ay nagbibigay ng sariwa, masustansya at abot kayang pagkain para sa ating pamilya. Hindi lamang ito makakatulong sa ating bulsa, kundi isa rin itong paraan upang mapalapit tayo sa kalikasan. Sa simpleng pag-aalaga at pagtatanim, nagiging mas produktibo tayo habang natututo ng disiplina at responsibilidad. Higit pa rito, ito isang malikhaing paraan upang maibsan ang stress at magkaroon ng dagdag kita mula sa ani na gulay at produkto ng alagang manok. Kaya't sa ating pagtalakay ngayon, alamin ang mas malalim na benepisyong hatid ng mga gawaing ito. Sama-sama nating tuklasin kung paano makakatulong ang simpleng bakuran sa pagbibigay ng sustansya, kita at kaginhawahan para sa ating pamilya. Number one, personal na consumption o pansariling pagkain. Ang pag-aalaga ng manok ay nagbibigay ng kasiguraduhan na mayroon kang sariling supply ng pagkain kahit sa panahon ng krisis o kakulangan ng pagkain. Sa pag-aalaga ng manok at paghahalaman ay may tiyak na may mapagkukunan ng pagkain. Kung may sapat kang alagang manok, maaari itong magsilbing source ng meat o karne para sa iyong pamilya. Malalaman mo rin na kalidad ang kanilang kinakain, pagpapalaki at pag-aalaga.
Ang sariling alagang manok ay nagbibigay ng sariwa at malinis na itlog araw-araw, masustansya at mas ligtas kaysa sa mga binibili sa merkado. Samantalang, siguradong sariwa naman ang mga gulay dahil direktang pinitas mula sa iyong bakuran. Walang kemikal o pesticide na nakakasama sa kalusugan. Kung organic ang pagtatanim, garantisado ito dahil ang sariwang gulay sa bakuran ay pangpahaba ng buhay. Number two, pagbabawas ng mga food waste. Maaaring gawing pagkain ng mga manok ang tira-tirang pagkain tulad ng mga gulay. Meron din yung mga leftover na food na ipinapakain sa mga alagang manok. Kaya nakakatulong itong bawasan ang basura. Aside dyan, ito ay nagbibigay ng natural fertilizer. Ang chicken manure ay napakayaman sa nutrisyon na pwedeng gawing pataba sa mga halaman. Makakatulong ito sa pagpapaganda ng iyong hardin o taniman. Just imagine, napapaganda ang mga tanim na halaman mula sa pag-a-apply ng chicken manure at nakakatipid ka din sa pagkain ng mga alagang manok dahil pwede ng tira-tirang gulay ang dagdag sa kanilang pagkain. Number three, nakakatulong sa pest control. Yan, ang mga manok ay nakakatulong sa pest control ng mga halaman. Kumakain ng mga manok ng mga insekto at peste sa paligid tulad ng ipis, bulate at iba pang nakakapinsalang insekto sa hardin.
Huwag lamang mga.
Tanim na halaman o gulay ang kanilang kainin at kalaykayin o kalahigin at baka maluto mo <laughs> nang wala sa oras ang iyong mga alagang manok. Ang mga gulay naman ay nakakatulong na makaiwas sa peste o sakit ang mga alagang manok sapagkat nagre-release ng oxygen ang mga halaman na kailangan ng mga alagang manok upang sila'y manatiling malusog. Symbiosis relationship ang tawag dyan. Kailangan ng manok ang oxygen na nare-release ng mga halaman at kailangan naman ng mga gulay ang carbon dioxide na nare-release ng mga manok. Kaya sila'y nagkakatulungan. At kung parehas silang malusog, garantisado ang masarap na ulam, kataktika. Number four, ang pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng mga gulay ay sustainable and eco-friendly living. Hindi mo na kailangan bumili ng mga dressed chicken meat sa palengke. Maaari ka lamang na kumuha sa iyong bakuran kung gusto mo o kailangan magluto ng pang-ulam. At ang pagtatanim ng gulay ay nakakatulong sa kalikasan sa pamamagitan ng pagbabawas ng carbon footprints. Nababawasan ang paggamit ng plastic na ginagamit sa binibiling mga gulay.
Nakakatulong ang pag-aalaga ng sariling manok sa pagpapanatili ng kalikasan. Ang pag-aalaga ng manok ay eco-friendly dahil nababawasan ang paggamit ng mga synthetic fertilizer at pesticide sa pamamagitan ng natural na paraan ng pag-aalaga ng manok. Ang pagtatanim ng gulay ay nagpapaganda ng kapaligiran. Ang tanim na gulay ay nagbibigay ng natural na ganda sa bakuran. Nakakatulong itong linisin ang hangin at magbigay ng lilim. Number five, ang pag-aalaga ng manok at paghahalaman ay nakakatulong sa dagdag kita. Maaaring magbenta ng itlog o manok sa mga kapitbahay na nagiging dagdag ng pagkakakitaan sa iyong pamilya. Ang pagtatanim ng mga gulay ay maaaring ibenta ang sobrang ani sa mga kapitbahay o sa lokal na palengke. Ang gulay ay mabilis maibenta lalo kung sariwa. Number six, pagkakaroon ng tipid sa gastusin. Nababawasan ang gastusin sa pagbili ng manok o gulay sa palengke o supermarket. Maaaring mag-alaga ng manok para sa kadalasang pangangailangan sa supply ng mga itlog o mag-alaga ng katamtamang bilang ng mga manok for meat purposes. Maaari din namang magtanim ng gulay na laging ginagamit sa pang-araw-araw na lutuin tulad ng talbos ng kamote, pechay, mustasa, ampalaya, talong, kamatis at sili. Ang pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng gulay ay nakakatulong sa pag-relax at nagbibigay ng kaginhawaan o stress reliever. Ang pag-aalaga ng manok ay nakakapagdulot ng kasiyahan at relaxation. Nakakaaliw silang panoorin at nakakatulong ito sa stress relief. Huwag lamang pabayaan ang kanilang kalusugan at kalidad ng pagkain upang hindi magkasakit ang mga alagang manok. Dahil kung gano'n ang mangyari, sobrang stress ang <laughs> dadanasin mo, kataktika. Gayon din naman ang pagtatanim ng halaman o gulay ay isang nakaka-relax na gawain. Ang pag-aalaga ng mga halaman ay nakakatulong sa mental health at stress management. Siguraduhin lamang na hindi madisaster ng mga manok ang iyong mga pananim dahil baka magbigay sa iyo ng matinding stress, lalo pa kung paharvest ka na at masira ng mga alagang manok. Ay nako, sigurado, relate ka sa sinabi ko, kataktika. Baka maitinola mo ng wala sa oras. Number eight, nakakatulong din ito sa kalusugan at ehersisyo. Pagtatanim at pag-aalaga ng manok o gulay ay nagbibigay sa pisikal na aktibidad na mapabuti sugan. Ang pagkain ng masustansyang karne o gulay ay nagdudulot ng malusog na katawan. Napakaganda Sa kalusugan na ikaw ay papawisan sa umaga. Sa ganitong paraan ay makakasirculate ng mabuti ang iyong dugo na magpapasigla sa iyong katawan sa buong araw. Number nine, ang paghahalaman, pag-aalaga ng manok ay malaking tulong upang makapagturo ng responsibilidad. Magandang paraan ito upang turuan ng mga bata ng responsibilidad gaya ng pagpapakain, pag-aalaga at pagpapanatili ng kalinisan sa kulungan ng mga alagang manok. Pero kung hindi talaga nila hilig ang iyong mga alagang manok, ay huwag mo nang ipilit at baka balian pa nila ng paa at leeg ang mga alaga niyong manok. Gayun din, mahusay na paraan ang pagtatanim ng mga halaman o gulay upang turuan ng mga bata ng responsibilidad, disiplina at pagmamalasakit sa kalikasan. Yan, number ten, pagkakaibigan at komunidad ang naidudulot ng mga pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng gulay. Maaari din namang makipagpalitan ng mga linyada ng mga alagang manok upang parehas kayo makinabang ng magandang linyada ng mga alagang manok. Maaaring magbahagi ng ani sa mga kapitbahay o makipagpalitan ng ibang pananim. Lumalago ang pagkakaisa at koneksyon sa komunidad. Sa pamamagitan ng simpleng pag-aalaga ng manok at paghahalaman ay makakamit ang benepisyong ito na parehong pangkalusugan, pangkabuhayan at pangkapaligiran at nagpapaganda ng kapaligiran. Kaya kataktika, pwede mo nang simulan sa iyong bakuran upang makatipid, kumita at makapag-ahin ng masarap at masustansyang pagkain para sa iyong minamahal na pamilya. Ikaw kataktika, may alaga ka na bang manok at tanim ng mga gulay? Gusto mong pag-usapan natin yan?